Restricted account, ito ang isa sa nakakalungkot na part sa dumaranas nito. Kaya nalulungkot ako dahil isa po ako sa nakakaranas nito. First time experience ko po, hindi ako pwede mag-like, mag-post, mag-comment sa loob ng twenty-four hours. At dahil na-curious ako sa natitira kong twenty-three hours, nag-engage ako. Naging forty-eight hours po ako na-restrict. So, nadoble siya kay Stop All. Kung ayaw mo triple lang tayo, kaya naiiyak ako sobra. Napakasakit besh, hindi ko kaya. Pero maski di natin kaya, ito ang mas masakit na katotohanan na kailangan natin tanggapin at wala tayong magagawa kundi ang sumunod kay Mameta. Iba yung pag-iingat po para sa lahat. Maging maingat upang hindi natin ito danasin. Dapat cool lang. Huwag over-engage. Huwag over-focus sa reels. And dapat kalma lang best. Huwag tayong magpapapressure. Ito po ang inyong super queen. Love you all!